Nagulat ako sa performance mo sa Part 12. Di ko akalain na kakantahan mo siya o kumanta ka. <laughs>
Hindi ko yun nga yung ginagawa. First time ko nga lang yun.
Pero, di, tama naman yun. Nagkaroon ka ng ano, ng panibagong,
<laughs> Madami nagulat nga eh.
oh, kaya nga, isa na ako doon nagulat.
<laughs>
Grabe. Sobra, sobra. Pero okay naman. Ayos na, marami naman natuwa.
Sana ano, lang, sana nga matuwa.
Maganda yung mga lyrics na yan. At ano bang naisip at nakain mo at naisipan mong kantahan si Medith?
<laughs> Para matuloy ang ano, ang love.
Oh, Kalingap Dan, ano bang nakain mo at o naisip mo yun na kantahan mo ang partner mo na si Medith?
Ano, siyempre, para ano, matuloy siyempre ang love team na gusto ng karamihan na mangyari para patuloy ang ating pagbibigay ng ano, ng saya at suporta
At saka maraming natuwa talaga at marami na nagmamahal sa'yo. Di mo ba alam na apat na ngayon ang GC ng group chat, group, ano, yung mga natawag na grupo para doon sa love team niyo, no?
ng love. Kaya nga sa love team na
Mayroong Dadit International, mayroong Dadit na oh,
madami, may worldwide, may Italy, may Philippines, at meron din Dadit Love Team International.
may Philippines. Oh. Wow.
Sila yung nagbigay sa atin ng ano, nag-sponsor sa pa-feeding si Ma'am Helen.
Ay, wow. Oo.
Tapos sa susunod po ay meron pa mga susunod na ano, pa-feeding ulit. Sa, yun nga, sila ulit from Team Dandit Love Team International.
Oh, pasalamatan mo sila. Okay, shout out mo sila, Kalingap Dan.
Shout out po sa inyo, kay Ma'am Helen Bowen dahil meron silang mga plano pa na magpatuloy sa mga feeding at mamigay pa ng school supplies gamit ang ating channel. Kaya malaking tulong din po yun, hindi lang sa akin, pati sa mga mabibigyan pa po natin. Katulad nung nag-feeding kami nung una pa lang, na ang dami napasaya mga bata, mga estudyante.
Wow, ang galing. Congrats po sa inyong lahat.
Salamat.
Kalingap Dan, meron lang akong gustong sanang sabihin sa iyo para naman kahit na papano maging masaya siya dahil nalungkot din naman siya at ako nalungkot din na sa kanya sa mga nangyayari. Si nag-iisa lang naman siya, wala siyang kakampi o anuman. So, pero nung nag-usap na kami tatlo, di ano, tumatawag ako sa kanila at sa video call nga si Medith nagsorry na sa kay Perla.
Sino? Ah,
So si Perla inaccept naman niya. Pero siyempre, baka pwede mong pasalamatan din si Perla at i-shout out mo din si Perla. Dahil siya yung, sa totoo lang, na hindi mo alam ito, kaya ko lang sasabihin sa'yo, siya yung nagpa-surprise sa inyo. Siya yung dating ano, yung global, dati global. So wala na ngayon dahil nagka-problema nga sa nangyayari, nakakalungkot naman. Pero yung mga kasama niya dati, okay naman silang sa ngayon at sa ibang grupo, okay din naman sila. Sabi ko nga sa kanila, na ano na Kausapin na lang maayos, lalo na si Medith, at nagsuri naman si Medith sa kanyang interview.
Sila?
Oo, nakausap sila doon sa video call. At siyempre, hindi naman nakala ni Medith ngayon na may nasabi siya doon sa interview ni Kalingap Rab. So, at hindi naman alam ni Medith doon sa yung birthday mo nga na tayo yung inatasan ni Perla o sila si Ma'am Estela. Oh, so okay na, no. So kaya lang siyempre gusto ko lang din na galing sa iyo na paano mo sabihin para kay una-una kay Perla.
Eh, nagpapasalamat ako na yun na pinakinggan ni Ma'am Perla ang side ni Medith at na tinanggap ang ano kung ano mga pagpapaumanhin at sana magkaayos na at magpatuloy syempre sa yung pagsuporta at pagtangkilik sa amin na wala nang mga issue or mga bashing. At alam ko si Ma'am Perla ay nakausap ko naman yan dati na mabait nga at marami din siyang mga plano sa amin ni Medith na tulong. Kaya salamat po sa surprise nyo na pa-birthday. Hindi lang naman po si Ma'am Perla at napakarami pa pong mga ano dyan, mga tumulong, nag-sponsor ng aking birthday. Kaya yun, sana yung maging okay na lahat para maging ano na lang, good vibes at happy happy na lang. At syempre gusto ko rin magpasalamat kina Ma'am Ana Rita at sa kanyang asawa na nagbigay din ng tulong sa kabahay sa Limyon at syempre sa kay Ma'am Elizabeth Bishop, yung mga nakakausap ko dyan, si Ma'am, sino pa nga ba yun? Si Ma'am Stella, yan yung mga talaga solid na nagmamahal sa ating Dandith Love Team. At yun nga kay Ma'am Perla, kilala naman niya ni Kuya Brooks. At salamat din po na pinagkatiwalaan niya si Papa na mag-asikaso at ma-surprise sa aking kaarawan. And yun, syempre si Medith, salamat din na nandun din, nag-effort din talaga. Kaya salamat po sa inyong lahat. At yun, syempre especially kay Tita Perla. Salamat po sa inyong lahat.
So ayan sa Kalingap Dan, no? Salamat at nakuha ko yung side mo. Paano ka magbigay ng o ma-appreciate mo ang tulong nila. No, hindi mo alam na isa ako doon sa mga naatasan dahil kay Perla. Ayan, salamat sa inyo, no? Salamat kay Perla, salamat kay Ma'am Stella o kay Ma'am Ana, no? At Ma'am Ana Rita, ayan, salamat din po. O, lahat po ng mga membro po ng inyong mga group chat dahil sa love team nila magkakasama parati na ngayon nila at magkakasama na po. Sana tuloy-tuloy na po. Ayan po, no, mga kalingap, ating pong Subaybayan ang kanilang mga love team. So Kalingap Dan, meron pang kasunod dito pagkatapos ng part 12.
Oo naman kasi yun nga, nanggaling na kay Medit na okay sa kanya matuloy.
Ah, okay.
Ayun, thank you din syempre kay Medit na talagang kinausap niya si Tita Perla.
Ayan. Mm.
Nakakabilib din naman talaga na humingi din ng ano, parang may inamin naman niya yata ang kanyang mga nasabi, kamali.
Ah, yes.
At yun, humingi siya ng, nag-apologize siya kay Tita Perla.
Mm.
At ayun, masaya tayo na okay na sila.
Ayan, oh.
Kaya,
At ako, kaya gusto ko din na maging maayos lahat.
yan,
Kaya sa mga group chat na ano, love love na lang po, sama-sama na po tayo na sumusuporta sa love team nila ni Dadit para naman at maging masaya po tayo.
kaya nga,
So mga kay Perla, sana maka move on na lahat, no? Wala na po tayo problema hangga't maaari po. Iwas-iwas na tayo.
good vibes na lang.
Good, good vibes na lang po tayo. Ayan. So Kalingap Dan, balita ko, pupunta daw kayo ng Singapore at may Palawan ba?
Palawan.
So mali pala yung ano ko.
Palawan lang.
<laughs>
Hindi Singapore. <laughs>
Palawan. So, tuloy ba 'yon?
Tuloy yun, may ticket na kami sa June 20.
Wow, kailan, kailan? Sa June 20.
May ticket na
Ay, grabe.
na-reserve na din sa hotel.
So, ilan-ilan kayo para malaman po namin?
Kasama doon si Ian, si Emmy,
Mm.
si Rob, si Jack, si Ate Nelia, si Rabay, ako, si David, si Jomar, si Cedric.
Wow.
At kasama din doon yung isang kaibigan ni Rob.
Mm. Mm. So, ibig sabihin mga Kalingap Dan, wala nang pasok si Medit doon sa school.
Tapos ano,
Tapos na.
hindi, ang kasama lang kasi doon si Biancy at si Carla.
Ay, hindi kasama si Medit.
Sa susunod na travel na daw po sila. Kasi hindi naman din to planado talaga.
Ay, inaasahan ko pa naman na makakasama siya. Hindi pala.
Hindi, gusto ko rin, syempre, gusto rin namin na kompleto ang Angels.
Mm, mm, mm.
Kaso sabi nga ni Kalingap Rab, hindi niya kayang isama lahat. Hindi niya kayang pagsabay-sabayin. So, yun na, nasabi din naman namin na next travel, sila naman ang kasama.
Ah, siyempre kasama ka ulit doon. Dahil kasama si Medit.
Kaya sa susunod, mas masaya na yung pag kasama na si Medit at yung iba pang mga angels.
Ayun. Oh. Okay. So, kailan lang part 13 yung ano?
Siguro sa birthday na ni Medit, abangan nila sa mga mangyayari, mga ganap sa birthday.
Abangan nila. Ayan, no? Salamat Kalingap Dan sa interview mo ngayon tungkol doon sa update ng love team ninyo at marami kaming nalalaman sa iyo. Salamat Kalingap Dan. Thank you.
Sige po.
Ingat kayo. Saan ba ang punta nyo ngayon?
Thank you. Ano naman, hindi ko alam kung saan ang next vlog ko.
Oo.
Kakatapos lang namin mag-vlog eh. Sa isa, may bago kami na-scout.
Ah, okay. Oo nga pala, pahabol. So, totoo ba na meron ka na daw ngayon bagong ano, girlfriend?
<laughs> Wala. Sino?
Wala, ano lang.
Di, tinatanong ko kung mayroon ba.
Wala.
Kasi di ko naman alam. Kaya ako dito ko na diniretso sa aking vlog kung mayroon ko bang bagong girlfriend.
Enjoy lang. Enjoy lang sa ano sa
Wala naman.
wala, hindi ko naman iniisip sa ngayon.
Sabi ka, nagsasabi ka ng totoo sa akin sa papa mo, no? Hindi ka naman nagtatago, no? Pag meron, meron.
Basta kung anong mga nangyayari ngayon ay masaya ako.
Ay, yes. Pag wala, wala talaga.
Kung ano yung mga dumadating na blessings.
Mm. Mm. Pero okay ba yung payo ko sa'yo kung magkaroon ka ng girlfriend, kung magka-girlfriend ka sa ngayon, di ko alam kung sino, yun ba yung mapapangasawa mo na?
Oo naman kasi medyo nasa ano na ako, edad na rin para mag-asawa.
Ay, okay, tama yon. Oo, tama yon. So, pipiliin mo yung mapupusuan mo.
Yung talagang pang ano na, pang kasalan na.
Oo. Oo.
<laughs>
Oh, yes. Tama yon. Ang payo ko sa'yo, ulit, yung mahal na mahal mo kasi pagka bigla na lang yung, ay, bigla kang nabighani sa isang babae, tapos hindi mo pala mahal, pero naging kayo, bigla. Tapos pagdating ng mga ilang buwan, wala na naman, sumahirap yung kailangan yung galing sa puso mo kasi pasigurado.
Oo. Para sigurado na. Para hindi rin tayo makasakit ng ibang tao.
Oo. Iyan, ang galing mo. O yan. O sige, alam ba, salamat sa magandang mong sinasabi na hindi ko talaga akalain na kakanta ka.
Thank you po.
<laughs>
Hindi na maulit yun.
Pero kompleto ka na. Kumakanta ka na, sumasayaw ka pa.
<laughs> Kaya nga, kulang pa sa practice.
<laughs> Grabe, di alam ko naman, di mo naman talaga linya yan eh.
Hindi nga. <laughs> Wala akong talent eh.
Pero believe ako sa'yo kasi natutunan mo bilang artista sa Kalingap. <laughs> Ganun talaga, ano?
Kaya nga ang dami ko na natutunan dito.
Ganun pala pag artista ka, ano? Maraming hindi yung hindi mo ba nagagawa mo.
Hindi ko nagagawa. Nagagawa. Kaya nakakatulong din.
Pero ayos naman dahil marami namang napasaya at napasaya mo.
Oo nga, napasaya naman natin sila.
Oo. Ayan, no? Okay. Ay, siyempre, makikita ka ni Alim yun. Paglaki ni Alim yun, ay, yun pala si kuya ko, no? <laughs> O, malay mo, at siya naman eh, talagang mahilig kumanta at sumayaw, di baka mapaging partner mo siya. <laughs> Pagdating ng tatlong after 3 years, no? Kasi marunong na yan siya. Mm. Sige, Kalingap Dan, bye-bye na. Thank you.
Sige, Kuya Brooks.